Maayong adlaw sa inyong tanan. So ubani ko ninyo sa akong video karong adlaw kay magkuan ko, magpalit ko og akong sud-anon, magpalit kog talong og kanang karneng baboy kay magluto ko og binagoongang baboy to. Tapos naa ko diri sa Glavni, so manaog lang ko dito sa Konzum para mag-check sa akong kuan ATM kung okay pa ba kay kanang nakalimot ko sa akong kuan, sa akong PIN code na Alzheimer na ta diring dapita. Ambot lang uy, naunsa ka to pagkuan nako, na change na ako ang password pero nakalimot ko kay dili na siya ma-access. So anong gagawin nga nga? So nagpalit na lang kog talong dayon pagkahuman, tapos baboy, tapos naguli na lang dayon ko kay dili gyud na ako makuan akong ATM ko kontra ma-block siya. So naguli na lang ko, tapos nagluto na lang dayon ko. So naa diay ko'y duha ka talong nga dagko kay nga talong, tapos ako lang na siyang gihiwa-hiwa. Isa lang akong nagamit kay pagkuan na ako kay murag daghan ra kaayo kay dagko man gud kaayo ang talong diri. Gihiwa-hiwa lang nako kay ako lang na siyang prituhon. Prituhon sa nako daan pagkahuman dayon kay ako na po dayong hiwaon ang karneng baboy. So ang karneng baboy diri kay kanang mura lang kaayo diri sa Croatia. Tapos prituhon lang nako ang talong, tapos pagkahuman na ng talong prituhon lang po dayon nako ang kanang karneng baboy diretso na para mahumok na siya. Tapos ako dayon panghiwaon ang mga uban pang mga lamas nga kinahanglan nato sa panggisa. Like kuan onion, tapos garlic, tapos naa pod ay ko'y kanang kamatis. Nahuman na diay nako hiwa ang talong, tapos nagsalang na diay kog mantika didto kay ako na siyang prituhon. Dayon mao na na siya, ako na dayong gipanglunod ang mga talong nga akong nahiwa. Lutoon lang nato hantod maluto, so balihon lang nato na siya. Tapos naa diay ko 1 kilo nga baboy ito akong napalit, tapos limpo na siya. Tapos ato na siyang hiwa-hiwaon, ako lang siyang ginagmay. Tapos ang 1 ka kilo wala lang nako na siya gihurot kay isagol raman ako sa talong. Tapos naa diay may bagoong nga gihatag sa akong friend nga gikan sa Manila, which is giluto na nako sa una, gibutangan nako og sugar, so lami kaayo na siya. So gihiwa-hiwa nako ang baboy ginagmay. Tapos pagkahuman dayon ana, gihugasan lang nako ang baboy, tapos ako na dayon na siyang prituhon pagkahuman sa talong. So mao diay ni ang akong kanang bag-o nga accommodation, mao ni among kusina, diri may magluto sa Sa silong. Mao ni ang naa sa basement ang lutuanan namo, tapos naa poy diri kan-anan, pero wala kay gakaon diri kay kanang murag crowded ra kaayo kay daghan kaayo poy mga lokal diri nga nagpuyo, dili lang kay kami. So usahay kay amo nang dal-on ang among mga luto na sud-an sa among kwarto, tapos didto na lang mi mangaon. Pagkahuman nako hiwaan ng karne kay ako na dayon siyang gihugasan, kay ako na po dayon na siyang prituhon pagpahuman anang talong, prituhon na po dayon nako ang baboy para diretso na ako magisa unya. Dayon ang panghiwaon na nako ang mga lamas nato isa-isa. So ga multitask diay ko aning time kay para ma okay na ang tanan. While nagprito ko, nagluto ko og ay nagkuan ko og baboy, naghiwa, tapos gipang hiwa pud nako ang mga lamas like kamatis, onion, garlic. Ako ra siyang i-ready, ibutang nako sa plato para unya kung maluto na ang baboy, gisahon na pud nako na siya unya para ato dayon timplahan para lami kaayo ang atong pagkaon, kulob ang kaldero kay kabalo na mo pag binagoongang baboy with talong, ang lami kaayo na siya. While nakasalang ang akong mga prito na talong, so paluto na diay akong talong, tapos isulod na po dayon nako ng baboy, gihugasan na nako na siya. Tapos naghiwa na ko og kanang mga lamas ang kuan kinahanglan nato. So naghiwa kog isa ay duha ka buo na onion, tapos mga lima ka piraso na garlic. So ato ra na siya i-ready, ibutang nato dira sa ka plato para unya ready to saute na ta sa atong mga kinahanglan nga atong binagoongang baboy. So lami gyud ni siya kaayo kay kanang naay bagoong, tapos basta makulob gyud ang inyong kaldero basta moluto mo binagoongang baboy. So ang kaning bagoong diay kay gihatag ni siya sa akong friend na gikan pa ni sa Pilipinas. So, paluto na diay ang talong, tapos isunod na po dayon nako ang baboy ana og prito para diretso na nako gisahon unya kay para ready to kuan na, mekos-mekos na ang atong giluto nga binagoongang baboy. So giprito lang nako ang baboy hantod kanang wala lang kay nako gipa crispy kaayo para lami gyapon siya kaunon unya. So duha diay ang akong gigamit na onion ani, katong pula ug ang kanang puti, tapos kamatis isa ka buo, tapos kuan dayon garlic dayon ako nang siyang gitadtad og ginagmay. Tapos ready to kuan na dayon ta, maggisa na dayon after pagkahuman ma-prepare nato ang atong mga kinahanglan na panggisa. Kato akong gistihan sa una nga accommodation kay kanang lisod kaayo, lisuran ko didto kanang lihok-lihok kay kanang gamay ra kaayo ang kuan balutuan didto, duha ra ka buok. Tapos daghan kay kanang galuto, naa pay mga ibang lahi.
So kinahanglan nimo magdali-dali og luto dayon hinay kaayo ang kanang induction didto. Ambot lang, daot na siguro to kay hinay ang iyang kuan kalayo sa induction. So mag-duty na diay ko ugma sa akong tarbaho. Pangbuntag ko, gitawagan ako sa akong chef nga ugma pwede na ba daw ako mag-duty. Ingon ako okay. Dayon ana ko nga nang wala ko uniform. Tapos ana siya, hatagan lang daw ko niya ugma. Tapos pagkahuman ako prito sa baboy kay ato na siyang gisahon, kanang gisahon nato ang mga lamas. So struggle sa akong pag-video kay ako rang kamot, tapos ang isa ang akong gipangbutang sa kanang mga lamas. So ako lang siyang gisahon hantod mag golden brown. Ang giuna nako ay kuan, garlic. Depende na sa imo kung kinsa imong unahon, garlic or ang onion. Pagkahuman dayon ana kay naga golden brown na unti ang kanang garlic, gisunod na po dayon nako ang kanang onion. Tapos ang akong kamot ana kay gahawid na siya sa cellphone, mao nang inaana. Pero okay lang, laban, tuloy ang pangarap sa buhay, charot. <laughs> So mao na, pagkahuman na pod ana kay ako na na siyang gimikos-mikos, gikaraw gikaraw. Tapos pagkahuman, kung okay na na siya, kung ma golden brown na or masute na nimo after 1 to 3 minutes ang atong mga panakot, isunod na po dayon nato ang atong kamatis nga pangpagwapa, charot. <laughs> Landi. Dayon, pagkahuman kay gilunod na po dayon nako ang kamatis. Ato na na siyang gisahon or isote hantod makuha na siya, maluto ang atong kamatis kay lami po na siya pang sa atong kuan mga panit kay pangpagwapa po na siya. Dayon ako na po dayon gigisa or gilunod ang atong baboy nga atong giprito ganina. Tapos pagkahuman dayon ana kay gilunod na po dayon nako ang akong giprito nga talong. Abi na kog daghan kayo ang talong, ni gamay siya na nagkuan siya, nagamay ang isa ka buok. Abi na kog daghan na kaayo to, pero okay ra kay duha ra man mi magkaon, sakto na na siya. Tapos pagkahuman dayon ana kay ako na na siyang gisute ang atong mga kuan panakot og ang kanang talong og karning baboy. Tapos ang mga kuan nato ana gisute lang nato. Tapos ato na dayon na siyang timplahan pagkahuman. So nagamit ta og Vegeta diri. So walay bitchin diri sa kuan, Croatia. So mao na ang ilang gamit diri, Veggie. Dayon pagkahuman dayon ana kay nagbutang ko og white sugar kay wala man may kanang brown sugar. Then pagkahuman dayon ana kay gibutangan na nako siya bagoong nga akong giluto sa una.
Nga gihatag sa akong friend gikan pa na siya sa Maynila. Tapos ako na siyang gibutang sugar para magbalance ang alat niya. Tapos ako na siyang gigisa kay luto naman daan tanan na akong mga gibutang dira nga baboy ug kanang talong. So gamay nang kay atong kuan time ana para maluto. Ako na siyang gigisa-gisa, tapos gitilawan nang nako kung okay na ba sa ang lasa nimo, panglasa nimo kung okay na. So maato na dayon ang stop og atong ibalhin sa atong butanganan kay mangaon na ta. So i-ready na ang kaldero nga isa ka kalderong plato kay para basta magkaon ka ani kay daghan gyud kay makaon nga rice kay lami gyud kay ni siyang binagoong ng baboy. So next time na pod sa akong video. Daghang salamat. God bless you everyone.